Tingin mo? Anong tingin mo diyan sa flood control na 'yan?
Alam mo dito sa budget natin ngayon, halos 800 billion ang unprogrammed funds, no?
Hmm. Hmm. Laki 'no?
Lumobo ng almost 500 billion, no? Anong ibig sabihin niyan?
Mm.
Ibig sabihin yung mga programa ng mga departamento at ngayon yung pera ng mga GOCC ay kukunin, ilalagay sa unprogrammed funds.
Mhm.
Ibig sabihin ng unprogrammed funds, yan yung pwedeng gamitin ng mga politiko,
Mm.
Hmm.
no?
'Yun na, oh, mm.
Papunta ng midterm election. Pwede nilang i-access yan dahil unprogrammed yan eh.
Mm. Oo.
No, unprogrammed, no?
Mm, hindi kailangan ng mag-state of calamity, ibig sabihin, oo.
Oo. Pero saan nila kinuha yan?
Mm.
Kinuha yan doon sa mga program na mga pondo, no?
'Yan. 'Yun.
Doon kinuha, tsaka yung excess daw ng mga GOCC katulad ng PhilHealth.
Hmm. Hmm, naku!
Di ba kulang na kulang na nga ng benepisyo yung mga tao sa PhilHealth, 90 billion ay kukunin pa sa kanila kahit labag sa batas at ilalagay diyan sa unprogrammed funds.
Sakit nito. Oo nga. Mm. Hmm.
Kaya
Mm.
Mm.
kailangan maunawaan natin anong ibig sabihin ng unprogrammed funds.
Oo.
Diyan kukunin dahil nakita natin ang daming baha. So, kailangan damihan pa rin yung mga flood control.
Mm. Mm.
So, diyan kukunin sa 800 billion na yan yung mga flood control para mapigilan ang baha sa susunod na bagyo, no?
'Yan, naku, hmm. Mm. 'Yan, oo. 'Yan, oo, mm.
Hindi yan para sa eleksyon, ha? Ha?
Oo.
Hindi, oo, hindi, oo, hmm.
Hindi yan para sa eleksyon, ha? Baka isipin niyo para sa eleksyon yan, ha?
Mm. Oo, oo.
Para yan sa dagdagan yung 5,500 na flood control projects na natapos na.
Mm. Mm.
So, dadagdagan uli ng libo-libong flood control projects, no?
Oo.
Mm.
Oo.
Kaya dapat magdiwang tayo dahil dadami ang mga flood control projects galing dyan sa unprogrammed funds, no?
'Yan, diwang, oh. Hmm. Oo. Kung 800 ay eight ay ano, magkano, ilang
Eh,
800, oo.
billion? 800 billion sa 5,500 flood control projects, para itong ano, eh, parang survey nga ito, eh, hindi minsan di ko nakita ano ba ibig sabihin ng flood control? Taga-sipsip ba 'yan o yung sipsip sa gobyerno? Ano bang nakikita mo, Sec? Ano isang bigyan mo ako ng isang sample ng isang epektibo nakikita natin na flood control project na totoo.
Ikaw naman, Michael, eh, no?
Oo.
Ang ibig sabihin ng flood control, magfa-flood ang grasya, magfa-flood ang pondo, no?
Hmm, hmm. 'Yan, okey. Oo, oo.
<laughs>
Flooding yan.